Good morning, guys. Good morning, mga brad. So today is last day ng ating VL. Kaya magbike ulit tayo. May yung weather natin ngayon medyo hindi maaraw eh. Sana hindi umulan kasi hassle kapag umulan na magbabike eh. Diba? So yan. Ganda ng weather. Oh. Let's go. Let's go mga brad. Tara na. Hanggat hindi umulan. Bye! Sarap ng umaga, walang init. Sana hindi umulan. Medyo masakit pa yung tuhod ko. Hindi ka na tunog yung e-bike natin ah. Hindi tayo, fresh air. Aalalay lang tayo kasi paa natin, yung binti natin. Medyo sakit na. Sakit agad, nag-uumpisa pa lang tayo. <laughs> Dito na tayo sa Santa Rita, medyo marami sasakyan. Malalaki pa. Dito na tayo sa Guiguinto.
Ito yung sikat na sikat na kapihan. Daming tao dyan pagkagabi. Dito yan sa tabang, sa ilalim ng tulay. May mga rider lang na pasaway, no? Kaya nakailang beses na pinipinahan ako. Mga siraulo. Literal na kamote eh. May yabang sa kalsada eh. Nasa Dakila na tayo mga brad. Ayan. Nakikita na tong ghost na to. Ayan. Dakila na yan. Papasok na yan. Kakanan tayo. Kanina feeling ko parang hindi ko na kayang pumidal. Sana bukas pa yung bilihan ng pandesal. Sana meron pa.
Tayo. Bili po. Meron pa te? Ano nga, 50 pesos. Bili na tayo ng pandesal. Ano natin kaya ano? Ay, sige lang. Ah, tinali na lang natin dito. Kumain na ako isa. Sarap. Let's go. Uy! Pasok ulit tayo ng Anibong dito.
So yun guys. Makakapagod. Ang darating lang natin dito sa bahay. So yun lang. Kahit pa paano nakapag-exercise tayo. Diba? Hindi ko alam kung ilang minuto yun eh. Bali, ang ginawa natin kasi, mula rito sa bahay, pumunta tayo ng, lumabas tayo ng isang Ligas. Tapos labas tayo ng Santa Rita. Makita nyo kanina merong NLEX. Yung gilid ng NLEX yun. Santa Rita exit yun. Tapos kumanan, dumiretso tayo, kumanan, papunta ng Guiguinto. Puregold yung kanina, makita nyo. Tapos sa Tabang Tulay, kumanan ulit tayo. Sa dulo ng MacArthur Highway, pagtumbok mo ng MacArthur Highway na eh, tapos kumanan ulit tayo. Tapos dire-diretso lang. Nakakangalay lang. Yung video natin, pasensya na kayo, alog-alog. Ayun nga kasi, hawak-hawak lang natin ito sa cellphone. Hindi ko nga alam kung saan nakatutok eh, dahil hindi naman ako pwede nakatingin sa phone habang nagda-drive. So yun lang mga brad. Bye!